Medyo nagulat nga ako kanina dahil ang inaantay ko lamang talaga na dadating ay si ABM nga at si Criminology. Abay, ano ba't isa't isa isulputan? Charing. Nagulat nga ako dahil meron nga kaming biglaang bisita. Ito nga yung mga kaklase ni Criminology. Sabi ko nga, ay bakit biglaan yata? Kasi ang paalam sa akin ni Criminology kanina ay pupunta nga daw siya kina Joko dahil mayroon nga daw despedida. Magsusundalo na nga daw kasi si Joko at doon na nga daw madidestino sa Crame. Kaya ang alam ko, doon sila sa bahay ni Joko magdidespedida kaya medyo nagulat ako bakit nga dito sa amin napunta. Ay okay lang naman sa akin kaya lang medyo nahihiya nga ako kasi nga ang bahay namin ay medyo mainit tapos masikip. Pero kung sa bagay, lagi na naman yan dito sa amin kaya kumbaga ay medyo sanay na nga. Ang sabi ko pa naman kay Criminology ay nakaw ay wala tayong ulam pero dahil nga Boy Scout at magpupulis nga ay eto nga meron nga silang mga dala. Ang sabi nga sa akin ni Criminology ay mama wag ka mag-alala dahil lagi kaming handa. Eto nga meron kaming dalang pansit canton, dalawang itlog na maalat at isang Argentina meatloaf. At dahil masikip nga at mainit sa amin ay pinalipat nga sila ng aking inay dito sa kanilang bahay. Kaya nga ayan, medyo naging komportable sila at maliwanag. Doon na nga rin sila nagluto ng ulam dahil kung halimbawang sa diuling nga kami magluluto ay baka abutin pa kami ng siyam-siyam. At fast forward na nga nakapagluto na nga sila at isa-isa na ang inahanda para nga sila ay kumain. Sabi ko pa naman kay Criminology, bakit parang kayo'y kulang kasi hinahanap ko nga si Wena, si Ian, tsaka nga si Marvin. Pero may mga trabaho nga daw kaya nga daw hindi mga nakasama. Yung iba nga kasi kaklase ni Criminology ay merong mga part-time job.
Magpapakula kang weekend.
Manahimik ka.
Aba, pwede naman yun eh. Pwede sa school yun.
O, kumaway ka muna.
Ano ba ito pagbasa? Ah, despedida ni Joko.
Despedida ni Joko. Kaya mo mag
Kain na kayo.
Pamasa.
Baka mamaya sisihin niyo ako lahat.
Kamay na kayo. Diyos ko naman, para ba ang hinhin ninyo ah.
Nagkakahiyaan po yan.
Ano ba naman?
Yan eh, basta-basta sumasandok na yun. Grabe ka naman ngayon, bilaw ka na yan.
Ang dami kanin.
Oh, hindi uso ang diet.
Hindi naman na talaga diet.
Guys, fasting pa naman ako ngayon. Fasting din.
Ilan ang kulang sa inyo? Tatlo.
Marami.
Ah, marami. Sino ang first time dito? Siya alangan eh.
Siya, siya.
Ah, ito.
Dalawa.
Dalawa.
First time din ba ito ah?
Aba, hindi.
Hindi pa.
Yan, first time. Sino? Ito.
Oh, yung Yan ba yung taga Cardona?
Lakas kumain yan dito. Oo. First time ito.
Hoy, si Aldrin of top 1 na eh. Banggaling, pinakape mo pa si Potpot.
Talaga. Siyempre naman. Lagi.
Bilis kumata niyan eh.
Oh. Kain na po na kaya?
Sige, sige.
Ano ba?
Ay, doon, doon, labas.
Tara!
Aslay.
Eto, kumakain.
Nakain ka na lang, kumain ka ba? Ano ulam nyo? Ha?
Uy, may kanin pa doon ah. Isang kaldero pa yung kanin doon.
Siksikan kayo dyan, ang luwag-luwag dun oh.
Siksikan kayo dyan para kayo mga tuko dyan.
Hindi naman ang mukha namin. Mga kanto ng isda. In-adjust pa ni ano ni Art yung kulay eh. Ano.
Ay bang sasayahan eh. Yan nga po pala ang Team Padayon. Ay sana ay makatapos kayong lahat. At maya-maya nga, pagkatapos nga nilang kumain ay nagyaya na nga umuwi dahil medyo gabi na nga. Medyo malayo pa kasi ang kanilang lalakarin dahil nasa pagan nga ang kanilang mga motor. At nagpapasalamat nga ako dahil sila nga ang mga naging kaklase at kaibigan ni Criminology. Aba, ibang babait niyan. Mababait naman talaga yan at wala nga mga bisyo at tanging pag-aaral lamang ang mga iniintindi. At eto nga nakadilaw na to, eto nga si Aldrin, ito nga yung nag-top 1 sa kanilang qualifying exam. At lahat naman sila ng Team Padayon ay nakapasa pero sadyang nakakalungkot dahil meron ngang mahihiwalay sa kanila katulad nga ni Joko na mas pinili ngang magsundalo. Sabi ko nga kung mayaman lang talaga kami ay aampunin ko na nga tong mga batang to at ako na ang magpapaaral para nga yung iba hindi na magpa part-time job at yung iba naman ay magpapatuloy sa pag-aaral. Salute sa inyo, Team Padayon, at salamat sa pagbisita. Yun lang, salamat.